thousand binayad na kaya ka?
Sali, sali ang cellphone.
Diyos ko, rugo, ne? Pinake ka pa nila, no? Buladlad mo, pakita ko.
Balo kayo yan.
Oh? Iladlad me. Iladlad me.
Ay, may balo di, manida na.
Ay, rugo, oh. Pinake de, oh. Leme, shout out kita puta na danang memeki karela, oh. Kakule napin naman, no? Oh?
O yan o, alay mo na eh.
Oh, halata may fake.
Yan o.
Ni Nino kasi tinanggap pera?
Yan mo kulay no. Nayi.
Ikaw yung tumanggap ng pera?
Kasi nakaganyan siya.
Oh.
So, hindi ko naman napansin na yung pera niya na...
May galing kinaya at tingnan ko ngayon isang libo ah.
Tapos sabi ko sa kanya, ba't ganito po? Eh, ako, hindi ko alam. Sabi ko ganyan.
Yung kanina nakakotse.
Hindi ka kasi sa akin ganito.
Yung kanina nakakotse na white.
Naka-white pa yun.
Na.
Naka-white.
Oo, yung babae kanina may maiksi ang buhok dito. Yung ba yun?
Balo ay ito.
O sino?
Balo kanini.
Sino? Sino? Kasi yun na nakita ko nagbayad sa inyo ng one thousand eh. Oh. Di ba? Siya yun eh.
Ay, ta, tang kahit na metong.
Wow.
Ala kaming barya.
Oh. Pero go. Tapos ano, sinuklian nyo pa ng ano, ng six hundred.
six hundred.
Ilang mo rin buko yung bin, kinuha?
Pulo.
Eh, Diyos ko, ne.
Kaya mo.
one thousand na peke, oh, ayan, oh. Putangin nang yon. Di bale, makakarma naman yon. Mas marami pang blessings darating sa inyo niyan.
Hmm.
Pero go, oh.
Para pera yung panganak puta, oh.
Eh, may alam may lunos, rugulay mo naman kabiyayan reng tao, oh. Kaya nala mo puro gumat matudtud, oh. Tapos makanyang penggewa, do.
Wapo. Ganyan na yung mga niya. Yan ganyan na niya. Ate pa biling ang
Na, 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 no?
ate pa biling ang buko ano.
Oh.
Ilan na ano? Anim, sampu, ano ano. Kasi mamalak ko yan eh.
Oh.
Kaya papansinan niya eh. Yang may akala ko ni. Teka, bilis.
Oh.
Ate, ate yung babae ako, wala ko naikit. Wala ko naikit. Sabi,
Ba, hindi mo, hindi mo ba alam yung ano, yung peke at saka hindi? Diyos ko.
bago, bago.
Hindi mo napansin na peke? Diyos ko, rugo. Halata naman fake, oh.
Wapi.
Oh? Tsura pa lang, oh.
Yan ang itsura kasi lao.
Kakulay masyado.
Sa akin, oh.
Oh?
<laughs> Yan mo, tignan mo.
Oh. Kakolored na, oh.
Yan kung kaya niya kini balo mo ni, yan.
Wapen.
Kaya mautak kita eh.
Wala nyo na mong rugo kakabiyayan da rin tao. Pineki, dala pa, oh. Pinake pa nila yung tao. Oh, hindi naman sila naawa. Buti naman yung mga to kahit na ganyan lang. Hindi sila nag, ano, naging agresibo dun sa pagkaka, ano ng pera. Chill lang si kuya kahit na namomroblema na, oh.
<laughs> Tawa.
Oh, wala na mga naman siya magagawa kung mag, mag iiyak siya dyan.
Wo. Hmm.
Hindi man sila naawa, no? Mga tarantado yung mga yon.
Kami try, try sige siguro ito, balo.
Tricycle ko.
Ah, maka, ah, makanta, tricycle driver ya mo. Ba- bakit yung, ah, babae?
Babae, babae.
Nag-tricycle lang.
Hmm. Service dito. Awa, kita. Tricycle ko.
Si, sino ba yung, di ba ikaw naman yung nagtataga ng buko?
Kaya ako piningin kay. Kaya niya binigyan pera kasi balo na. Kaya ako makata.
Pero yung tumanggap ng pera, ikaw. Ikaw yung tumanggap. Diyos ko.
Hindi ko alam. Tapos binigay ka sa akin gano'n. Tapos binuksan, binuksan ko na lang yung pera.
Oh.
Kasi hindi ko siya pinansin.
Oh.
Binuksan ko siya kasi sinuklian ko pa siya ng six hundred.
Aba, nagmamadali ba siya?
Ngayon, siguro nakalis na.
Hmm.
Hindi ko na lang pinakita sa kanya yung pera. Sabi ko, boy, kunin mo yung sa libo. Sabi ko, boy, pa ito. Sabi ko, oh, peke na pagtingin niya sa likod.
Hmm.
Fake nga.
Hindi ka umiyak kanina? Diyos ko, ne?
Kaya nga ko.
Dito po yan, no? Sa kay sa harapan ni Mayor Lazatin, no? Na napeke po sila. Napeke po sila.
Paano na yung peking pera?
Napeke nga daw sila kasi yung one thousand, ayan, tingnan mo, oh.
Ano yun? Ano ito pa? Ano na yun ano?
Ay, iwan na.
Oh, kahalata na, oh.
Kaya tano. Kaya pa pira ya po.
Nirugo, oh. Pinekde parugo. Oh.
Eh, may pansinan niya ko.
Hindi, kaya ganyan. Kaya pa may may pantaman na ako.
Dakwa.
Kaya, ya ko ladlad ya kanta, makakanya niya siya kanta, talo niya.
Agad ba binulsa mo yung pera?
Agad niya dito tingin kin bag. Tapos bigyan ko ngayon sa libo ako baka bigay. Take jacket.
Ito ni daning anak putang ta,
Hmm.
Yung kita
makarmaya rin to.
Kahit tini, tinitignan niyo po mga pera ada.
na din, itang...
Ali, it, ita ka nung, ita ka nung may mayad, mag-tricycle ya ka no.
Pira yung pinganak ko ito.
Babae ya, yang sinali.
Oh, ito.
Ngayon eh, ngayon eh, mama, ma, nagmamadali no, nagmamadali siyang.
Mamadali siya.
Asa yung babae ako, ay dana lanipin. Sa ba, bero ko ditang
Sa kanya ko pinakita, boy, ako fake pa ito.
Oh, Diyos ko.
Sabi ko, pag tingin mo sa likod.
Kanina lang yan, kanina lang.
Oh, itang sabi-sabi lang kayo ng kay sa
Oh, Diyos ko. Rugo. Nga ma- once a year na kayo mo pinatsukin, may fake ko pa ne.
Oh, dana.
Diyos ko.
Sa akin siya man tayo ni pera.
Oh, dana. Kaya pa six hundred at yung bukong puta.
Pero yung mong nakaano na siya, kumita na siya sa'yo, binigyan mo na ng buko, nagka six hundred pa.
Apila retang kita yon ako eh.
Makulungitan eh po itang matagal kaya eh. Ito
Wow.
Wow, makulong ito.
manik eh.
Pero, ah, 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 kilala ye.
Ha?
Eh, kit ka, balo ko hanggang kiniyata buhok na.
Ike.
Ay, hindi. Yung nakakotse kanina, hindi yun.
Dalawa ito.
Ay, alway ka.
Oo. Hindi na ako concept dinalan ko.
Diyos ko. Di na nakantip?
Dinalan.
Di.
Isang mga kotse.
Ay, tama kakotse nandun.
Wow. Ang kitang kain na.
Oh, bala ko sa ita makakotsing white.
Mamalagwa ito. Huwag kang magmadali kaya ako.
La.
Bakit kang mamadali ka ako? Ah, ano kaya magkano bang binayad niya? Isang libo. Tingnan ko nga, kanina. Ala nepin.
Rugo, lemo rugo. Makalunos niya pining anak daw, kinalamo, oh.
Ala nepin. <laughs> Ala nepin na, may dana baruro.
Oh, diyan, diyan na lang nga nakahiga yung, yung anak niya tapos pineki pa sila, oh. Di man lang naawa.
Baruro. Baruro sa amin, dada.
Rugo.
Kaya binemulta sa awa ng siguro.
Ah, hayaan nyo yan, mas may, mas may darating pang malaking blessing sa inyo. Tanay damo, shout out kaya kanak puta ka, kung nino ka man, memeki ka.
Wala na, oh. Ta. Wala si Pare Jeff. Tanggap yan, tanggap. Tanggap.